Hello mga kasari, update tayo sa ating sarisaristore. So namili kami kay Kuya Ted Store. So i-update ko kayo sa mga presyuhan ko ng aking mga softdrinks at alak. Tara, let's! Ito yung mga pinamili ko kay Kuya Ted mga kasari, worth 7,556. Ayan. So, isang Royal 8 ounce, isang Sprite. Ayan. Tapos dalawang 8 ounce na RC, dalawang 500 na Red Horse, dalawang Mocho, tapos ano, isang box na MP Litro. Yung plus naman kanina yan kay Eritz, na malingki na ako, hindi ko na napakita sa inyo. At meron tayong apat na RC Mega, yung isa nasa loob. Dahil ubusan ngayon ng softdrinks, walang kasalo, kaya sa RC na lang muna kami. So, walang mga kasalo ang aking wholesaler. So, ito lang yung mga napamili namin kay Kuya Ted Store.
Maliit na Red Horse.
Ayan mga kasari, da-display ko na yung mga alak. Ayan, dito sa baba yung mga bilog. Tapos, nandyan yung ating mga ano, ayan. Tapos, nasa loob yung iba. So, yan lang muna yung mga alak at softdrinks natin na ating napamili ngayon kay Kuya Ted. Marami pong salamat mga kasari. Happy selling po. Bye! Thank you for watching.